Mabuhay! Kamusta kayo? Ikaw ba ay unti-unti nang nawawala ng buhok? Problema mo rin ba ang falling hair? Well, may buong siyensya sa likod nito. Kaya sa episode ngayong araw, itutok natin ang ating mga ulo sa isyong ito ng pagkakalbo. Bakit nga ba may mga taong nakakalbo? Tara, alamin natin! Ang iba ay gustong panatilihing maikli ang kanilang buhok. Ang iba naman ay gustong panatilihing mahaba ito. Ang iba ay gusto ng mga bright colors sa buhok. At ang iba ay gustong ipakita ang natural na itsura ng kanilang ash blonde hair. Ang isang ulo na may buhok ay tinatayaang merong halos one hundred thousand hanggang one hundred fifty thousand na buhok sa kanilang anit. Hindi lang ito nagpapaganda sa iyo, ngunit tumutulong din ito upang panatilihing mainit ang iyong ulo at pinoprotektahan ang iyong bungo sakaling matamaan ka o magkaroon ng aksidente. Ngayon, ang alam natin tungkol sa mga stem strands na ito ay karamihan ay gawa sa keratin. Isa itong uri ng protina mula sa mga patay na cells na itinutulak pataas habang lumalaki ang mga bagong cells sa ilalim nito. Ang prosesong ito ay nagaganap sa isang malatubong butas na tinatawag na hair follicles, kung saan ang buhok ay dumadaan sa walang katapusang siklo ng paglago at paglalagas. Ito ay may tatlong pangunahing yugto. At ano ang mga ito? Ang unang yugto ay tinatawag na anagen o growth phase. Ito ang aktibong yugto kung saan ang hair follicle ay kumukuha ng anyong sibuyas at gumagawa ng hair fiber at tinutulak pataas ang buhok sa bilis na isang sentimetro kada buwan. Depende sa iyong mga gene, pagkatapos ng dalawa hanggang pitong taon, ang iyong balat ay magpapadala ng mga signal sa follicles upang pumasok sa susunod na yugto na tinatawag na catagen o transition phase. Sa yugtong ito, nagsisimulang lumiit ang hair follicles at nawawalan ng halos isang anim na bahagi ng kanilang karaniwang diameter. Ang yugto na ito ay tumatagal ng ilang linggo at pinuputol ang supply ng dugo sa follicle na nagre-resulta sa club hair na handa ng malagas bago pumasok sa huling yugto na tinatawag na telogen o resting stage. Sa loob ng sampu hanggang labindalawang linggo ng telogen phase, mga sampu hanggang labinlimang porsyento Ng hair follicles ay nagiging inactive at nalalagas ng maaga. Kapag nalagas na ang lumang buhok, nagsisimula ulit ang buong siklo ng paglago. Ngunit sa kasamaang palad, hindi para sa lahat, lalo na sa mga lalaki na natigil na sa telogen phase ng paglalagas ng buhok. Ito ay nagiging sanhi ng pagkakalbo na kilala rin bilang alopecia. Ngunit ang mahalagang tanong ay, bakit hindi tumutubo ang bagong buhok? Well, ang mga siyentipiko ay patuloy na sinusubukang malaman ang eksaktong mga dahilan. Ngunit isa sa mga pangunahing salik sa pagkawala ng buhok ay ang pagkakaroon ng hormone sa ating katawan na tinatawag na testosterone, na kino-convert sa D H T o dihydrotestosterone. Ngayon, dahil ang mga hair follicles ng ilang tao ay medyo sensitibo sa D H T, nagsisimula itong lumiit habang ang buhok ay nagiging manipis at sa paglipas ng panahon ay naglalagas at hindi na tumutubong muli. Bagamat ang pagkakalbo ay karaniwang nakakaapekto sa mga lalaki sa kanilang mga thirties, pati na rin ang ilang kababaihan at bata ay maaaring magdusa mula sa alopecia. At kung ang iyong buhok ay tila nalalagas ng marami kamakailan, magpatingin kaagad sa iyong mga magulang o tagapag-alaga at magpa-schedule ng appointment sa dermatologist sa lalong madaling panahon. Kasabay nito, siguraduhin na gamitin ang doctor-recommended hair oil o shampoo at huwag kalimutang hugasan ang iyong buhok ng regular. Alam niyo ba na ang buhok ay isa sa pinakamabilis na lumalaking tissue sa katawan ng tao? At kahit ang pagkakalbo ay mas karaniwan sa mga lalaki, maraming kababaihan din ang nakakaranas ng hair loss dahil sa hormonal changes, stress at iba pang factors. Sa Pilipinas, ang init at humidity ay maaaring magdulot ng higit na pagpapawis at build-up ng mga langis sa anit na maaaring magdulot ng pagkasira ng buhok at paglalagas. Kaya mahalaga ang tamang hair care routine lalo na sa ating klima. Sa ngayon, ang mga siyentipiko ay patuloy na nag-aaral kung paano maire-reverse ang hair loss at mapanatili ang malusog na buhok. May mga treatment tulad ng minoxidil at finasteride na nakakatulong sa ilang tao. Pero tandaan, ang resulta ay maaaring magkaiba-iba sa bawat tao, kaya't mahalagang kumonsulta sa eksperto bago magsimula ng anumang treatment. At para sa ating mga kababayan, ang tamang nutrisyon ay napakahalaga rin para sa mapagpapanatili ng malusog na buhok. Siguraduhin kumain ng mga pagkaing mayaman sa vitamins at minerals tulad ng vitamin A, C, D, E, zinc at iron. Ang mga pagkain ito ay nakikita sa mga gulay, prutas at isda na karaniwan sa ating hapagkainan. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!